Gusto ko nang sumuko sa bigat ng mundo, sa sakit na nadarama, pamilya, karera, pag-ibig. Parang lahat na lang ay lungkot ang aking natamo. Wala na ba talagang pag-asa? Sa tahanan, puno ng alitan. Mga sigawan, luha at sama ng loob. Parang walang katapusan. Nais kong makatakas, makalayo sa gulo. Ngunit papaano? Sa trabaho, puro pagod at pagkabigo. Walang pagkilala, walang pag-angat. Parang isang gulong paikot-ikot. Ayoko na. Nakakapagod na. Walang pag-unlad, walang pagbabago. Ito ba talaga ang kapalaran ko? Subukan ko mang baguhin ang karera na pinili ko. Ngunit parang hinahabol ako ng kamalasan na kahit anong takbo ko ay hindi pa rin ako umuusad sa napili kong daan. Sa pag-ibig, puro sakit at luha. Nasaktan, niloko, iniwan. Parang wala nang puwang para magmahal. Nakakawala ng tiwala. Lalo na kung magmahal ka ay totoo. Tapos paulit-ulit kang niloloko. Minsan, napapaisip na lang ako. Bakit napakapait sa akin ang mundo? Ganito ba talaga ang buhay? Puro pagsubok at paghihirap. Minsan sumasagi sa isip ko, ano pang dahilan kung bakit pa ako lalaban? Kung sa bawat sulok na aking pupuntahan ay walang kapayapaan. May pag-asa pa ba? May pag-asa pa kaya? Ngunit anuman, puno man ako ng pag-aalinlangan. Sa kalaliman ng aking isipan, isang katotohanan ang aking natagpuan. Hindi sa mundo ang sagot sa aking pag-aalinlangan, kundi sa aking sarili, sa aking kalooban. Ang pag-asa ay hindi isang bagay na hahanapin, kundi isang bagay na kailangang likhain. Ang mundo ay hindi laging mabait. Ngunit ito ay isang lugar na puno ng posibilidad. Ang paghihirap ay hindi isang hadlang, kundi isang hamon na dapat kong harapin. Kaya't hindi ako susuko, hindi ako mawawala ng pag-asa, sapagkat nariyan siya upang gabayan ako at bigyan ng lakas. Naniniwala ako na ang lahat ng paghihirap ko ay magiging aral at ang pag-asa ay sisibol sa aking buhay. Hindi sa isang himala, kundi sa aking pagkilos, sa aking pagsisikap at sa aking pananampalataya.